Ang Babaeng Nagkagusto sa Isang Lalaking Literal na Nasa Billboard. Tungkol ito kay Rosalie na mahal na mahal si Paulo na isang lalaki na nasa billboard ng toothpaste. Araw-araw niya itong kinakausap and tinitignan and magugulat nga siya nang biglaan siyang kausapin nito. Malalaman nga niyang sinumpa pala itong si Paulo na makulong nga doon sa billboard kung saan para nga makatakas siya, kailangan ngang may magmahal na ibang lalaki kay Rosalie. Kaya naman sa mga susunod na araw, dito na nga maghahanap si Rosalie ng taong magmamahal nga sa kanya kung saan dito nga siya may makikilala na magpapahirap nga sa nararamdaman niya. Dito na nga siya mapapalapit ng sobra sa taong ito kung saan may iba na nga siyang mararamdaman na magpapalito nga sa kanya, lalo na't limitado nga lang yung oras niya para nga maligtas si Paulo na nakakulong nga doon sa billboard. Title ng movie, Kung Ikaw Ay Isang Panaginip. Bakit ba nawala yung mga ganitong movie sa Pilipinas? Maganda tong gawa ng remake eh, tapos DonBelle, <laughs> tapos yung billboard ni Donny doon sa Balintawak ba yun? I miss these kinds of Filipino movies na magical siya, na medyo doesn't make sense, pero alam mo yon, mixed with the typical love story na sobrang normal nga lang dati. Isipin mo yun ah, paano nila naisip na gumawa ng movie tungkol sa isang lalaki na sinumpa and nilagay nga sa billboard? Kasi sinong matinong kaibigan yung magkukonsinte sa kaibigan nila na araw-araw kausapin yung billboard, di ba? Isa rin sa lagi ko naaalala sa movie na to, yung pader nga nung bahay nila na akala mo maganda, mansyon, tapos pader lang pala yon. Pagbukas mo, nandun yung tunay nila na bahay. Sobrang perfect ni Jolina for the lead here, na bagay na bagay sa usual roles niya dati, na inosente and cute-cute lang, na nakatulong nga din to sell this story. I love na kahit sobrang absurd yung story, malinis pa rin naman yung pagkakakwento, given din na predictable pa rin naman yung story eh. Sobrang tawang-tawa din pala ako dito ng bata ako and hindi ko talaga makalimutan na detail sa may film na to, yung mga model dito ng shampoo or conditioner, tapos nakatagilid lang yung buhok. I also find it funny na actual brands talaga yung mga nilagay nila dito, like Close Up, Cream Silk, Sunsilk, na alam mo yon, makes the story more grounded and realistic kasi known brands talaga siya dito sa atin eh. Medyo nagulat din pala ako na nandito si Nida Blanca kasi nga I thought around 90s nangyari yung nangyari sa kanya, but it turns out, ito pala yung last movie performance niya. Of course, Leandro Munoz and Rafael Rosell really played their character or their part, pero ayun nga, buhat na buhat din talaga ni Jolina yung movie na to kasi siya rin talaga yung mismong center ng story eh. Siguro lang given the backstory kung bakit nga ba napunta sa sitwasyon na to si Paulo, I would say na the film didn't do enough to justify na nagbago talaga siya. I mean, nakita naman natin siyang malungkot or whatsoever, pero wala kasing mga pivotal scenes or pinakitang nagbago na talaga siya, maliban lang sa mga few lines and also doon nga sa ending na sana nga mas binuo pa nila. I also wish na sana mas dinevelop pa nila si Eric dito kasi sobrang interesting na character niya, lalo na siya nga yung mamahalin talaga ni Rosalie dito eh. Ano naman kasi sa may fairy part, medyo okay lang naman na nandyan siya kasi I kinda accepted it as it is, pero ayun, more on sana nilaliman lang nila yung ibang characters to make the story have more weight Between them three. Siguro lang to end the review, medyo natawa lang din talaga ako doon sa dulo kasi iniisip ko, ano yun? Uuwi lang si Paulo? Like hindi siya nawala for the past few days or months? Kung sasabihin niya, since model nga siya and for sure may mga manager yan and may mga schedule plans siya nung nawala nga siya, ano yun? Sasabihin niya lang na, "Ay sorry guys, natrap lang ako sa billboard eh. I'm back!" <laughs> Caught off guard din ako doon sa may ending nito nung nerentahan nila <laughs> yung isang buong LRT station. Kung ako yung commuter sa may bus station na yan, mabubwisit ako ng sobra kasi bakit isasarado yung LRT or MRT station para lang sa dalawang taong ikakasal na <laughs> napaka-inconsiderate considering na commuters din naman sila. So ayun lang naman, sobrang memorable sa akin ang movie na to. It's a fun early 2000 film na ka-vibes pa rin ng mga 90s movies, and ang torta rating ko for Kung Ikaw Ay Isang Panaginip ay 6.5 out of 10.